Umuwi lang tila bang lahat nagbago na.
Bo, ang, ang lilugaw dun ah. Ano yun?
Nawalan na ng ng iyong mga
Nasira yung ano, yung pang-spray ng ano, pabango.
ngayon pa lang naramdaman ang lamig ng gabi.
Lumubog yung ano niya. Iwamoto pa naman ang model nun. Ay, yung pabango niyang tenda.
Kahit na magdamag na tayong magkatabi, bakit ka nag-iba? Meron na bang iba?
Sana sinabi mo, ang ako
Sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli.
pa sa huli. Sana sinabi mo.
Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis.
Hmm.
Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli.
Ay, pero oh. <clears throat>
Sana sinabi
Bukas bala ng vape. Doon sa kanan.
umalis. Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakali lilingon ka pa.
Sana sinabi mo, pa sa
Para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo
twenty-seven, no?
Ano meron?
Yung mga, yung mga subasta nila.
Hindi, hindi ka na tinetext.
Ha? May mini-message ako eh. Sa twenty-seven. Meron nga ano eh. Meron maano sa twenty-nine. Kailangan i-renew.
Window yun.
Baka yung ano yung bracelet, no?
Hmm.
Ang, ga- ang daming ano.
twenty-nine pala yun?
Sa may ano, kalayaan pa oh. Halo-halo na. May malaki doon oh. May Japan, may Saudi. Hmm. Ay, Mexico oh. Pwede pala magpaano dun oh. Magpaano ako Maxicare pa oh. Magpa, ano ba, general check-up.
Sige.
Diesel ba dito?
Di na babalik sa dati. Wala ka na
C R kaya dito?
Hmm?
C R? Meron yan.
Magkano pa isang litro? Magkano isang litro?
Eh, fifty-nine.
Yung S N R ko hindi na?
Hindi na ito may location dito.
three hundred lang pa ha.
Ano ba?
Para lang hindi ano. Uy, ano ba naman kayo? Oh. three hundred lang. Perfect mo ako dito. Oh, ano oras na? Hindi ako kakain ng kanin ngayon.
Hello! Basura oh.
Wala yan. Ano na, ano na.
Madilim pala sa labas, hindi kita.
Oh. O, doon ka sa likod matulog. O, dali. Mag-isa tayo.
Wala speaker eh.